Muling yumanig ang lupa. At hindi lang basta pagyanig, kundi babala mula sa kalikasan. Habang natutulog ang karamihan, may mga siyentipikong nagmamasid, nakatingin sa mga fault line at may takot sa kanilang mga mata. Ang tanong nila, handa ba talaga ang Pilipinas sa susunod na malakas na lindol? Sa isang bansang tila araw-araw ay sinasalanta ng unos, bagyo, at apoy ng bulkan, may isa pang banta na hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman: ang lupa mismo sa ilalim ng ating mga paa. Ayon sa mga eksperto, ilang malalaking fault line sa Luzon, Visayas at Mindanao ang nagpakita ng kakaibang aktibidad nitong mga nakaraang buwan. At kung totoo ang kanilang mga obserbasyon, maaring hindi na malayo ang isang lindol na kasing lakas ng the big one. Ang tanong, paano tayo maghahanda? Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang mahahalagang katotohanang dapat malaman ng bawat Pilipino, mga babalang hindi upang takutin, kundi upang iligtas ang buhay. Babala bilang one. Ang katahimikan ng lupa ay hindi palatandaan ng kaligtasan. Marami ang naniniwala na kapag matagal nang walang lindol, ibig sabihin ay ligtas na tayo. Ngunit ayon sa mga siyentipiko, ang katahimikan ng lupa ay minsan ay mas nakakatakot kaysa sa pagyanig mismo. Ibig sabihin nito, nag-iipon lamang ng enerhiya ang mga fault line. Tahimik, ngunit handang pumutok anumang sandali. Sa nakaraang mga taon, napansin ng mga eksperto mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, P H I V O L C S, na maraming aktibong fault line ang tila natutulog. Ngunit sa agham, ang pagtulog ng lupa ay isang ilusyon. Ayon kay Doctor Ricardo Manalo, fifty-four taong gulang, isang geologist mula sa Quezon City, kapag walang lindol sa matagal na panahon, hindi ibig sabihin na ligtas tayo. Ibig sabihin, mas malakas ang magiging susunod. Ganito rin ang nangyari bago ang mapanirang lindol sa Davao noong twenty nineteen. Ayon sa mga ulat, ilang buwan bago yon, halos walang naitalang aktibidad sa mga fault line ng rehiyon. Ngunit nang dumating ang araw ng lindol, sabay-sabay ang paggalaw ng lupa. Libu-libong bahay ang gumuho at daan-daang pamilya ang nawalan ng tirahan. Si Alma, thirty-eight taong gulang, mula sa Kidapawan, ay isa sa mga nakaligtas. Akala namin, kalmado na ang mundo. Isang gabi lang, lahat nagbago. Wala kaming narinig kundi putok ng mga pader at sigaw ng mga tao. Ang kanyang tinig ay paalala, ang katahimikan ay hindi palaging kapanatagan. Ayon sa mga seismologist, may mahigit one thousand two hundred aktibong fault line sa buong bansa, mula sa Manila Trench hanggang sa Cotabato Fault System. Ang ilan dito ay hindi pa ganap na napag-aaralan dahil kulang sa kagamitan at pondo.
Kaya't habang tahimik ang lupa, patuloy itong nag-iipon ng lakas sa ilalim. Sa Metro Manila pa lamang, ang West Valley Fault ay itinuturing na tahimik ngunit nakamamatay. Huling gumalaw ito mahigit four hundred taon nang nakalipas, at ayon sa mga modelo ng PHIVOLCS, ang susunod na galaw nito ay maaaring umabot sa magnitude seven point two. Ibig sabihin, isang lindol na kayang magpaguho ng libo-libong gusali sa loob ng ilang segundo. Ngunit, may pag-asa. Ang babala ay hindi sumpa. Ito ay pagkakataon upang maghanda. Ang bawat tahimik na araw ay regalo upang planuhin ang susunod. Kung may emergency kit ka na, dagdagan mo ito. Kung hindi pa, ngayon ang oras para gumawa. Kilalanin ang fault line malapit sa iyong lugar at pag-usapan sa pamilya kung saan kayo magkikita kung sakaling magkahiwalay sa oras ng lindol. Sabi nga ni Doktor Manalo, ang pinakamapanganib na lindol ay yung alam nating darating pero piniling balewalain. Huwag tayong maging biktima ng sariling kumpiyansa. Ang katahimikan ng lupa ay parang ngiti ng bagyo. Maganda sa paningin, ngunit may galit na itinatago. Babala bilang two. Ang maliit na pagyanig ay hindi palaging senyales ng paglabas ng panganib. Minsan ito ay simula ng mas malaki. Maraming Pilipino ang nagsasabi, buti na lang maliit lang ang lindol. Ibig sabihin na ilabas na ng lupa ang tensyon. Isa ito sa mga pinakapanganib na paniniwala na patuloy na kumakalat sa mga tahanan. Ayon sa mga eksperto, hindi lahat ng maliliit na lindol ay paglabas ng enerhiya. Sa katunayan, may mga pagkakataon na ito ay babala ng mas malaking pagputok ng fault line. Noong Abril twenty twenty-two, isang sunod-sunod na mahihinang lindol ang naramdaman sa paligid ng Abra. Marami ang hindi napansin, sanay na raw sila. Ngunit pagkalipas ng dalawang buwan, isang lindol na magnitude seven point zero ang yumanig sa Hilagang Luzon. Gumuho ang mga gusali, nasira ang mga tulay, at nagbago ang tanawin ng mga bundok. Ang mga mahihinang pagyanig na iyon ay, ayon sa PHIVOLCS.
Si Roberto, fifty-two taong gulang, isang driver mula sa Ilocos, ay nagsabi, "Noong una, akala namin ordinaryo lang. Nagtatawanan pa kami habang gumagalaw ang mga plato sa mesa. Pero nang dumating ang malaking lindol, halos gumuho ang buong bahay." Ayon kay seismologist Doctor Liza Cornejo, forty-seven taong gulang, ang bawat maliit na paggalaw ng lupa ay mensahe. Minsan, ang mga fault line ay parang kumikilos sa ilalim ng pasensya. Gumagalaw sila ng dahan-dahan, nag-aayos ng posisyon. Ngunit kapag hindi na kayang tigilan, doon na bumibitaw ang enerhiya. At iyon ang sandaling nagiging trahedya. Ang problema sa Pilipinas ay hindi lang ang kalikasan, kundi ang kawalan ng tamang kaalaman.
Marami pa rin sa ating mga kababayan ang umaasa sa tsamba. Kapag maliit ang lindol, nakahinga ng maluwag. Kapag malaki, nagdadasal na lang. Ngunit ang tunay na paghahanda ay hindi dapat nakabase sa laki ng unang pagyanig, kundi sa posibilidad ng susunod.
Dahil dito, mahalaga ang pagmamasid. Ang mga serye ng maliliit na pagyanig, lalo na kung paulit-ulit sa parehong lugar, ay dapat bantayan. Hindi ito dahilan para magpanik, kundi paalala upang maghanda. Maglagay ng emergency flashlight sa tabi ng kama, tiyakin na alam ng pamilya ang pinakamalapit na ligtas na lugar, at siguraduhing matatag ang mga istante, kabinet, at mabibigat na gamit sa bahay. Si Clarita, sixty-three taong gulang, mula sa Baguio, ay nakaranas ng parehong sitwasyon. Noong una, maliliit lang. Akala ko parang dumadaan lang na truck. Pero noong isang gabi, lumindol ng malakas. Tumilapon ang mga pinggan, bumagsak ang T V, at ang buong bahay ay parang nilulon ng lupa. Ngunit dahil nakapag-practice sila ng duck, cover and hold, ligtas silang nakalabas. Ang maliit na pagyanig ay hindi dapat tingnan bilang pagtatapos, kundi simula ng paghahanda.
Sabi nga ni Doctor Cornejo, ang lindol ay hindi nagbibigay ng abiso, pero ang kalikasan ay laging nagbubulong. Ang tanong, marunong ba tayong makinig? Babala bilang three. Ang mga lumang gusali at simbahan ay mga alaala ng kasaysayan. Ngunit maaari ring maging libingan kapag lumindol. Isa sa mga pinakamalaking panganib sa panahon ng lindol ay ang mga lumang gusali. Mga bahay na bato, mga lumang paaralan, simbahan, at mga estrukturang itinayo bago pa man magkaroon ng modernong earthquake standards. Marami sa atin ang nakakakita ng ganitong mga gusali bilang simbolo ng kultura at pananampalataya. Ngunit kakaunti ang nakakaalam kung gaano sila kalapit sa panganib kapag gumalaw ang lupa. Ayon kay Engineer Ramon de la Peña, fifty-eight taong gulang, isang structural expert mula sa University of the Philippines, ang mga lumang gusali ay hindi itinayo para labanan ang mga pagyanig na tulad ng nararanasan natin ngayon. Marami sa kanila ay pagod na, may bitak, at nakasandal na lang sa biyaya ng panahon.
Noong twenty thirteen, nang tumama ang malakas na lindol sa Bohol, halos thirty simbahan ang gumuho. Ang ilan ay itinayo pa noong panahon ng mga Kastila, mga obra maestra ng kasaysayan, ngunit hindi na kayang tumayo laban sa lakas ng kalikasan. Sa mga labi ng San Pedro Church, natagpuan ang katawan ni Mang Ernesto, sixty-seven taong gulang, na nananalangin sa loob nang mangyari ang lindol. "Hindi ko inakalang doon matatapos ang buhay niya," sabi ng kanyang anak na si Lorna. "Simbahan ang takbuhan namin palagi kapag may bagyo, pero noon, iyon ang naging libingan niya." Ang katotohanan ay masakit ngunit malinaw.
Maraming gusali sa bansa ang kailangang suriin muli. Hindi sapat ang mukhang matatag pa. Kailangang tingnan ang pundasyon, mga haligi at kalidad ng materyales. Ayon sa datos ng Department of Public Works and Highways, halos forty percent ng mga pampublikong paaralan sa Pilipinas ay hindi pasado sa seismic safety standards. Ibig sabihin, milyon-milyong estudyante ang nasa panganib araw-araw. Ngunit may magagawa tayo. Maraming lokal na pamahalaan ang may libreng programa para sa structural assessment. Ang problema, kaunti lang ang nakakaalam at mas kaunti pa ang nag-a-apply. Maraming Pilipino ang nag-aalangan dahil natatakot sa gastos ng pagpaparenovate. Ngunit ano ang halaga ng pera kumpara sa buhay? Si Teresa, seventy-one taong gulang, mula sa Vigan, ay gumawa ng hakbang bago pa dumating ang panganib. Pinatingnan ko ang lumang bahay namin, kahit sinasabi ng iba na sayang lang ang pera. Inayos namin ang bubong at haligi. Ilang buwan lang lumindol, at ang bahay ng kapitbahay ko ay bumagsak. Sa amin, walang nasaktan. Ang mga lumang gusali ay may kaluluwa, ngunit hindi sila immortal. Ang kanilang mga pader ay saksi sa kasaysayan, ngunit hindi sila kayang tumayo mag-isa kapag dumating ang lindol. Babala bilang three ay paalala ng paggalang sa kasaysayan ay hindi dapat maging kapalit ng ating kaligtasan. Maaari nating ipreserba ang mga alaala, ngunit dapat nating protektahan ang mga buhay. Sabi ni Engineer De La Peña, ang tunay na pagmamahal sa ating bayan ay hindi lang pag-alala sa nakaraan, kundi ang pagtitiyak na ang kinabukasan ay ligtas. Babala bilang four. Ang maling reaksyon sa unang segundo ng lindol ay maaaring magpasya kung sino ang mabubuhay. Kapag lumindol, may ilang segundo lamang upang gumawa ng desisyon. At sa loob ng mga segundong iyon, ang bawat galaw ay maaaring magligtas o kumitil ng buhay. Ngunit sa halip na handa, maraming Pilipino ang natataranta, tumatakbo, o nagkakagulo. Kaya't mas maraming nasusugatan hindi dahil sa lindol, kundi sa takot. Ayon kay Doctor Celeste Ramos, forty-nine taong gulang, isang emergency response specialist mula sa Philippine Red Cross, ang unang tatlong segundo ay pinakamahalaga. Kung alam mo ang gagawin, maiiwasan mo ang karamihan sa mga trahedya. Ngunit karamihan sa mga Pilipino, kahit ilang beses nang nakaranas ng lindol, ay walang malinaw na plano. Noong lumindol sa Pampanga noong twenty nineteen, isang gusali sa Porac ang gumuho. Ayon sa mga saksi, maraming empleyado ang tumakbo papunta sa hagdan habang yumanig ang lupa, at dun sila naipit. "Nakita ko sila, nagtakbuhan, nagkakabanggaan," sabi ni Arnold, thirty-six taong gulang, isang survivor. Kung nanatili lang sana sila sa ilalim ng mesa, baka buhay pa sila. Ang simpleng utos na duck, cover, and hold ay literal na makapagliligtas ng buhay. Ngunit sa Pilipinas, ito ay madalas ipinagwawalang bahala. Sa mga eskwelahan, oo, isinasagawa ito sa mga drill, ngunit sa bahay, sa opisina, o sa mga pampublikong lugar, kakaunti ang nag-aalala. Ang problema, hindi natin alam kung kailan mangyayari ang lindol. At kadalasan, nangyayari ito sa lugar kung saan hindi tayo handa. May isa pang delikadong ugali, ang paglabas agad ng bahay sa gitna ng pagyanig. Ayon sa mga eksperto, ang pagtakbo sa labas habang umiindayog ang lupa ay isa sa pinakakaraniwang sanhi ng pagkasawi. Maaaring tamaan ng bumabagsak na debris, poste o bubong. Ang pinakamainam ay manatili sa loob at maghanap ng matibay na pagtataguan. Sa ilalim ng mesa o tabi ng pader na walang bintana, sabi ni Doctor Ramos. Isang halimbawa nito ay si Linda, forty-two taong gulang, mula sa Batangas. Noong lumindol noong twenty seventeen, nagtago siya sa ilalim ng dining table kasama ang kanyang dalawang anak. Sa labas, bumagsak ang mga hollow blocks mula sa bakod ng kapitbahay. Kung lumabas kami, baka patay na kami ngayon, sabi niya habang umiiyak. Mahalaga ring tandaan na ang mga lindol ay kadalasang sinusundan ng mga aftershock. Maraming tao ang bumabalik agad sa loob ng bahay o gusali matapos ang unang pagyanig. Ngunit iyon ay isa pang malaking pagkakamali. Ang mga aftershock ay maaring kasing lakas ng unang lindol at kayang magpaguho ng mga estrukturang nasira na. Ang tamang reaksyon ay simpleng tandaan. Manatiling kalmado, protektahan ang ulo, at lumabas lamang kapag ligtas na. Ang takot ay likas na damdamin, ngunit ang kaalaman ang tunay na sandata. Sabi nga ni Doctor Ramos, ang lindol ay hindi natin kayang tigilan, pero ang kamatayan dahil sa takot, iyon ay kayang iwasan. Babala bilang five. Ang pagkalimot pagkatapos ng lindol ay kasing delikado ng lindol mismo sa Pilipinas. May kakaibang ugali tayong mga Pilipino. Mabilis tayong matakot, ngunit mas mabilis din tayong makalimot. Pagkatapos ng malakas na lindol, nagiging headline ito sa loob ng ilang araw. May mga relief operation, mga panayam, mga pangako ng gobyerno. Ngunit pagkalipas ng ilang linggo, tahimik na naman ang lahat. Para bang walang nangyari. Ito ang pinakamatinding babala ng mga siyentipiko. Ang pagkalimot ay ang pinakamatinding kaaway ng paghahanda. Ayon kay Professor Nestor Alvarado, sixty-one taong gulang, isang disaster historian mula sa University of Santo Tomas, bawat henerasyon ng Pilipino ay nakakaranas ng trahedya, ngunit bihira ang natututo. Noong nineteen ninety, nilindol ang Baguio. Libo-libo ang nasawi.
Maraming gusali ang gumuho, pero pagkalipas ng tatlong dekada, may mga gusaling itinayo muli sa parehong mga bitak na lupa.
Bakit ganon? Dahil gusto nating bumalik agad sa normal.
Ang problema, ang normal ay minsang bahagi ng dahilan ng ating kahinaan. Kapag nakalipas na ang takot, binabalewala natin ang mga paalala. Hindi na nagre-review ng earthquake drills, hindi na nire-renovate ang mga lumang bahay, hindi na binabantayan ang mga fault line. Isang masakit na halimbawa ang nangyari kay Rowena, forty-five taong gulang, mula sa Surigao. Noong twenty seventeen, lumindol ng malakas sa kanilang probinsya. "Sinira ng lindol ang aming bahay, pero buhay kaming lahat. Nangako ako noon na magpapagawa ng mas matatag na bahay," sabi niya. Ngunit pagkalipas ng ilang taon, nang humina ang takot at bumalik ang pang-araw-araw na problema, nakalimutan na rin niya ang pangako. Noong twenty twenty-three, muling lumindol. Bumagsak ulit ang bahay nila. "Akala ko kasi, tapos na ang panganib," sabi niya habang nakatingin sa guho.
Ito ang paulit-ulit na siklo ng ating bansa.
Trauma, takot, pangako, tapos paglimot. At sa pagitan ng mga taon ng katahimikan, doon muling nagtatago ang panganib. Ngunit hindi pa huli ang lahat. Maraming lungsod at bayan sa Pilipinas ang nagsisimula ng magpatupad ng mas mahigpit na building codes, magturo ng earthquake preparedness sa mga paaralan, at maglagay ng early warning systems. Ngunit ang tagumpay ng mga programang ito ay nakasalalay sa isang bagay, sa pakikilahok ng bawat isa. Hindi sapat na umasa sa gobyerno. Dapat, bawat pamilya ay may sariling plano. Dapat, bawat paaralan ay may regular na drill. Dapat, bawat Pilipino ay may alam kung paano magligtas ng sarili. Ang lindol ay hindi kalaban, ito ay paalala. Ngunit kung patuloy nating kakalimutan ang mga aral nito, tayo mismo ang magpaparusa sa ating sarili. Sabi ni Professor Alvarado, ang kalikasan ay paulit-ulit, ngunit ang buhay ay isang beses lang. Ang hindi natututo ay inuulit ang trahedya.
Kaya bago muling manahimik ang lupa, alalahanin.
Ang tunay na paghahanda ay hindi nagsisimula sa takot, kundi sa memorya. Ang lindol ay hindi lamang paggalaw ng lupa. Ito ay paalala ng ating kahinaan at kakayahan. Sa bawat pagyanig, may mga tahanang gumuho, ngunit may mga pusong mas tumitibay. Sa bawat takot na bumabalot sa gabi, may panibagong pag-asa sa umaga. Ang limang babalang ito ay hindi upang takutin ka, kundi upang gisingin. Ang kaligtasan ay hindi nangyayari dahil sa dasal lamang, kundi dahil sa paghahanda.
Kung may natutunan ka mula sa video na ito, huwag mong hayaang dito lang magtapos. Ibahagi mo ito sa mga mahal mo sa buhay. Baka ito ang makatulong upang mailigtas sila kapag dumating ang oras. Mag-iwan ng komento sa ibaba. Handa ka ba kung muling yumanig ang Pilipinas? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para manatiling handa sa bawat bagong kaalaman. Maraming salamat sa panunood. At tandaan, ang kaalaman ay kaligtasan.